Hello guys, good evening po dito sa U K. Nasa Leamington Spa po ako. Lamig, grabe lamig. Punta po ako sa home base para bumili ng pintura. At ako'y magpipintura bukas. Ayan. Ito po ang Leamington. Lalakad lang ako kasi nalagpasan ko ang stop. Kaka-cellphone. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, medyo malapit na tayo. Mga three minutes na lang lalakarin ko. Nasa Morrisons na ako, tapat ng Morrisons. Ayan ang Morrisons. Diyan kami namamalengke kapag naubos na ang aming mga pagkain. Ayan, stoplight tayo. Ay, stop, stop, stop. Stop. Ayan. Ayan ang mga para sa pets. Dami rin tindahan dito sa part na to ng England. Ayan. And yan guys, sa wakas, nakarating na rin. Ah, home base pala ang pangalan nito. Home base. Ayan siya, maliit lang ata to. Pero nandito ang hinahanap ng pintura. Kaya, let's go sa loob. Hanapin natin. Alright guys, see you sa next video. Upload ako mamaya. Yan, nasa loob na tayo. Yan guys, sa loob. Oh, mga paso. Yan. Dito tayo sa loob ngayon. Hanap tayo ng mga pintura. Alright. Ayan, ang mga pintura, naka thirty percent off sila. Ayan. Ayan, home base na pintura. Dulux. Ayan. Ayan yung hinahanap ko. Ikot muna tayo guys. Ikot tayo. Dito tayo sa mga storage box, yung mga yan. Ayan. Hanap tayo ng mabibili. Mga bilhin natin. Oh, ito naman ang mga oh, electric fan. Malapit na mag-summer. So, kailangan ng electric fan. Kano ang electric fan dito? fifteen. fifteen na lang ang electric fan. Ano? Mga pang kwarto, mga storage units. Okay. Yung nakakahon. Wholesale kasi dito guys. Ayan. Libot-libot lang tayo. Ayan, ayan. Mga de- decoration ba? Ayan. Ayan. Uso talaga ang dami nilang benta. Ayan din. Ayan din. Oh.
Yung dekorasyon sa bahay. Mga babae ba, may hilig. So balik tayo ngayon dito sa mga pintura. At hindi ko alam kung anong oras ang bus. Tingin tayo yung pang anti-mold para hindi... Oh, yun. Kaso walang puti. Yan siya. Yung malaki ang gusto ko. Kaso, masyado lang siya. Wala siyang puti. Hindi siya puti. Ito kaya, magkano kaya to? Paano kaya to? Naka-sale siya, oh. So ito na lang ang bibilin ko. Yung home base na Pure Brilliant White din siya. Yan. Yan. Yan ang bibilin natin ngayon. Then hanap ako ng primer muna kahit konti lang, yung maliit lang. So ilagay muna natin dyan at hanap tayo ng primer. Yan. Ito. Kailangan ko ng isang ganito. Paano kaya ito? Tres la tres. Pwede na yan. O, isa. Ayan, wala tayong mahanap na chemical para sa molds. So mag-online na lang tayo. Mahanap muna akong primer sa pintura. Puti. Ewan ko kung anong kulay ang maganda. Okay. Mga primer dito. So guys, ito ang primer. Napakamahal na. Yan. one liter lang ata, tapos twenty-four na. Yan. Kahit isa lang sana. Ano kaya? Gagawin ko kaya to? Kaso wood and metal lang naman to. Tara na, bayad na tayo. Bayad na tayo guys. So yan, dinagdagan ko ang bibilin ko. Um, libot tayo dito guys. Yan, home base. Yan, bayad na tayo. So yan guys, yan ang nabili ko. <laughs> Dinagdagan ko ng isa, mga brush. Ayan guys, nandito tayo sa Morrisons ngayon. Ayan, bumili ako ng kakaunti. Ayan. Well, seven thirty-five pa ang bus, so six fifty pa lang. So, hintay tayo ng isang oras. Kung kulang-kulang isang oras. Alright, see you guys. Well, naghihintay, naghihintay tayo ng bus kasi mas mura ang bus. three pounds lang kaysa mag-Uber. It's around seventeen pounds. So, mahal. Mahal ang Uber dito. So, magtipid tayo guys.
Alright guys, see you sa next video. Upload ako mamaya ulit. Yan, edit muna, edit, edit muna. Follow nyo ko guys and like my video. Thank you.